Good morning guys, nandito po tayo sa ating mais guys. Update po tayo sa ating mais matapos ang isang linggo ng pag-abono. Ito na guys, ang tataba na nila. Samahan niyo ako guys, ating silipin. Guys oh, laki na nila. Sarap na nilang tignan. Katap- matapos ang isang linggo. Ito guys oh, malaki nila guys. Ito po ay isang buwan na. Ito na guys, may maani na tayo soon. Punta tayo sa dulo guys. Oh, napaka-berde guys ang, kin ang kanilang dahon. May iba guys na may uod guys, kinakain ng uod ang kanilang talbos kasi masarap, masarap siguro ang talbos guys, kaya kinakain nila. Ito na guys ang ating kalabasa guys oh. Tapos po ng isang linggo guys na pinutulan natin ng talbos, may umusbong na po na bagong talbos guys oh. Ito na guys. Ito na po ang update sa ating mais guys. Ganda tignan guys oh. Kung oh, ang lalaki nila guys oh. Ang tataba guys. Napaka-healthy. Oh. Ah, malapit na mamulaklak guys. Kasi matigas na. May bulaklak na. Try nating buksan kung may bulaklak na ba. Ah, na, may bulaklak na guys oh. Ah, guys oh. Ito po yung kanyang bulaklak guys. Ito guys. Tsaka yung bunga niya guys, dito lalabas guys oh. I think dito guys kasi mataba siya dito ng part guys. Usbong siya dito. Back. Guys, ang tataba nila guys oh. Tignan natin yung kanyang mga puno. Ang kanyang ugat guys oh.
Matapos ang isang linggo, mabunuan guys. Ito na nangyari guys oh. May abono pa guys na hindi na hindi na tunaw. Guys, punta tayo sa unahan. Ganda tignan guys pag, pag ganito lahat guys oh. Ito guys. Ganda na. May space dito sa gitna guys kasi una nakatanim yung kalabasa guys kasi kaya hindi natin sinama ng tamnan. Hmm, ganda tignan guys basta ganito guys oh. Napakalapok. <laughs> Maputik guys. Ito na guys, anong nangyari guys oh. Tapos ang isang linggo na pinutulan natin ng talbos. May bagong talbos na guys. Oh. Ito na guys. Dati guys, isang talbos lang. Ngayon dalawa na. Makadalawa ng bunga nito guys. Hmm, napakataba guys. Ang berde ng kanyang kulay guys oh. Hmm, mataba, mataba guys. Ganda tignan dyan guys oh. Malalaki ang bunga nito guys. Kasi malalaki ang puno. Pag maganda ang puno guys, maganda din ang bunga. Sayang lang talaga dito guys oh. Sayang ang space. Hmm, hindi kayo napaka ganda na nila tignan. Oh, nag-spread na po yung kanilang mga branch, bagong branch guys, ang ating kalabasa. Dito tayo guys. Ganda na tignan guys oh.
Ito po yung update ng ating mais na isang bula ay isang buwan. Na po guys. Ito po yung ating dragon fruit. Sana magbunga para makatikim tayo ng dragon fruit. Kasi hindi pa tayo nakatikim since birth. Napaka ganda tignan guys oh. Diyan lang po guys. Salamat po sa panonood.